Magandang gabi guys, at gabi na naman. Medyo maliwanag po kasi mag-alas 6 pa lang po mga ka-idol, no? Panibagong vlog na naman po tayo. So ang ating pong gagawin ngayon ay mag-iipon para tomorrow ay hindi po tayo mabitin sa este panggasto sa ano guys, no? Sa bibilihin po nga gamot na kailangan makuha po natin yung 250. Ngayon pa lang hinahanda na po natin. So ito muna tayo mga kaidol ha. Barangay Pasolo tayo guys. At papunta tayong main terminal. Dito sa daan guys ay minsan nakakakuha ng pasahero, no? Pagka pa. Yung ating biyahe nga pala guys ay Villa Rosario Kaliwa, Barangay Pasolo. At ang binayad sa akin ay 30 pesos naman guys. Ayan, panibagong vlog na naman tayo. Motovlog tayo guys kasi hindi ako nagpalit ng tricycle. Hindi ko muna pinalitan itong 101 na body number ko para makapag-vlog ng ano, motor rider, motorcycle rider pala guys, no? So ayan. Kailangan dyan guys sa mga ganyan, lalo-lalo na sa mga cross na daan, kailangan mag-ingat po sa mga bagong tricycle driver, no? Ayan guys. Update ko na lang kayo guys sa mamaya-maya doon sa may ano, no? Ito po yung kahabaan ng G. Lazaro kahapon ay bahang-baha dito. Update ko na lang kayo pamaya-maya pagka may biyahe na tayo. Medyo mahaba guys ang pila. Ayan, paikot yan po. Paikot yung pila dito. Daming naninirahang ibon dito guys. Yung puno ng santol guys na kalbo, nung bumaha ito, nagbago ng dahon. Ayan, malaking santol ito. At napakaraming ibon na naninirahan dito.
Ayan tayo guys, isla. Ito yata, si Eric yata sa atin. Rick, tara! Ayun guys, at sinabay natin si Eric. Kaya tayong isla. Pumunta ka sa live ko nung nakaraan, ano?
Oo. Ano ako nag-chat ako?
Oo nga, nag-comment ka. Saglit ka lang. Ito guys, si Eric ay kasama ko dating tricycle driver. So ngayon na, nag-iglesia ka na, Rick?
Oo.
Ba't nag-iglesia ka?
Wala lang.
Gustuhan mo lang para maligtas ka pagdating ng ano.
Oo.
Ganda yan. Na ano ka na, na doktorinahan ka na. Tapos na. Diakono ka na ba ngayon?
Hindi pa.
Hindi pa.
Mananamba lang.
Anong pangalan, anong ano mo?
Mananamba pa lang.
Mananamba. Huwebes, hindi ba Huwebes ngayon? Miyerkules lang ngayon ah.
Oo, meron din sa
Oh, eh ngayon anong gagawin mo diyan?
Wala. Gala.
Miyerkules lang ah.
Gala lang ako.
Okay. Oh. Dito ka ba? Oh. Ayun guys, at tara na, papunta po tayong isla, no? Sa Barangay Isla na tayo guys. Ayan. Baba ng isla, papuntang Solar.
50 pesos guys. Galing main terminal to Isla. 50 pesos po ang binayad, no. At pabalik na po tayo ng Dalandanan. Maganda rin dito guys sa Isla, maliwanag po yung kalsada. Ang nilagay na mga solar light ay nasa gitna po. Hindi po katulad sa Dalandanan, kabilaan ay dalawang hilera. Yung gitna ay hindi po nilagyan, ano. Ay, maraming mga batang ano, naglalaro sa kalye guys. Kailangan talaga mabilis ang mata mo sa mga ganyan, ano, para iwas sa disgrasya. Kanina guys, yung ano, bearing ng ano, sidecar ko ay napakaingay. Lumalagod-god. So binabuksan ko po, akala ko po sira yung bearing. Ayun, para naubusan lang ng grasa. So yan ang ating bali biyahe kanina. Hi ma'am. Dalandanan po. Dalandanan daw guys. Dalandanan pa solo. Hi ma'am. Obando. Biyahe natin ito guys. Pure Gold Obando. 60 na lang o kayo. 60. Oo. Apat po kasi yun, bali 15 isa. Eh wala man kaming sakay pabalik eh. Bali apat na po yung binayaran niyo.
Oo.
Oh,
Ha?
Ha? Oo.
Hindi naman nabibili.
Pwede ko. Ate. Kita ko na. Private school yan. Private school yan.
Opo. Private. Senior high na si ate.
Ano yan? Kita ko ang ate. Ang cute pala. Ang long, ano na, ang long ng lakad ko, sabi ko tayo. Pupunta pa ako sa court. Kung tayo?
So yan guys, at Pure Gold Obando po ang ating hatid. At binigyan po tayo ng 60 pesos. Pabalik na po tayo ng main terminal. Sana main terminal ng Dalandanan. Sana makakuha pa po tayo pabalik guys, no? Kaya ko po nilalagyan ng background na music guys kasi hindi po natin maiwasan yung copyright. Kasi katulad po niyan, mayroon pong music dito. Sayang naman yung ano natin guys kung makaka-copyright lang, ano. Kaya pasensya na po sa mga ka-idol ko, no? Lalakasan ko na lang po yung boses ko para maintindihan nyo guys yung ating sinasabi, no? Update ko na lang kayo guys pamaya-maya, no? Pagka nakakuha po tayo ng pasahero, pabalik. Ayan na, papulo na tayo guys. One way po itong ano na to, itong ginawang pa-Obando, pagka papuntang Obando, iikot po doon sa kabila. Ayan na. Tayo pasahero guys. Kaso papuntang Malanday. Dito nga mga ka-idol sa sinasabing cross na daan, yung diretso po nito papuntang Arkong Bato. Arkong Bato Monumento, no? At pagka kumaliwa ka dyan, papunta naman po nga Malanday guys, no? Marami pong estudyante dito sa may Apollo National High School. Pagka naglalabasan, ay natatraffic po talaga guys. Ayan guys, update ko na lang kayo pamaya. Ito ay Pulo na guys, pagka may dalandanan, isasakay natin pabalik. Kaso may sumasakay guys, alanganin na lugar yung para. Hindi natin alam kung siya may dalandanan o Malanday, no? Kasi itong lugar na to guys, maraming dumadaan na pa Malanday. Dalandanan. Pasolo, dalandanan. Ha? Tangke lang. Kaya pasakay tayo guys. Tangke.
Pagka ini-edit ko to guys yung ano, pagka ini-edit ko tong ano ko, vlog ko, pagka may music guys, alam nyo na may copyright yun guys, no? Mayroong music na ano, kaya kailangan natin kumuha ng ano, ng background na walang copyright song, walang copyright music. So yan guys, at kahabaan na tayo ng Dilata Road papunta sa pinaka main terminal. Kasi po kanina ay naubusan kaming gas, yung Super Kalan ba? Yun ang pag-iipunan ko ngayon para mamaya mabayaran yung Super Kalan na kinuha ko. Mabait naman kasi si Boss Mark, kaya hindi ko inaabuso ang kanyang kabaitan. Kailangan natin na mabayaran ito. Darating din ang panahon guys at pagka wala na akong utang na binabayaran, pipirmi na lang ako sa barbershop ko, no? Kasi nanghinayang talaga ako sa aking barbershop. Pagka walang tao, siyempre sinong, pagka may pumunta nga magpapagupit, sinong magugupit, di wala, no? Ang aking mga kapatid kasi guys, lahat na sila may ano, may pinapasukan na ano. Pero yung ibang kapatid ko sa akin mga nagmula at ngayon ay mga asensado na sila guys. So papasok na po tayo ng pinaka main terminal. Ayan.
Hanggang dito na lang po ang vlog ko na to guys. Bye-bye na. Bye-bye.